Yun no, may pamerienda. Eto mga lods, mga kaibigan, may pakain. Ito lang po yata yung napuntahan ko na shop na may pamerienda, may pa-burger. Magandang umaga mga kaibigan, mga lods. Eto, andito ko ngayon sa J C Moto Sniper. Dito po yan sa Pasig main branch po nila. Bali, magpapakabit po ako ng aking radiator na binili. Papapalit din po ako ng ball race at ng shock tuning ko rin po para kompleto na. P M S na rin ako mga kaibigan, mga lods, kasi twenty thousand kilometers na po yung tinakbo ng aking motor na sniper. Ang sabi po nila, kailangan twelve thousand kilometers ang tinakbo ng ating motor para may pa-P M S, mapa F I cleaning, throttle body cleaning. Bali, ngayon ko lang po gagawin kasi ngayon lang po ako <laughs> nagkaroon ng time. Hindi, wala, ngayon lang po ako nagkaroon ng pambayad. <laughs> Siyempre kasi minsan tayo, hab-, iniisip natin na panay takbo lang po tayo, tapos inisip natin na okay pa naman yung motor natin kasi wala naman tayong nararamdaman, nakakaiba, okay na okay pa naman yung takbo. Pero kailangan po talaga alagaan po natin sa maintenance para mas lalo pong di lumaki yung ating gasto sa ating mga motor. Masakit man po sa bulsa pero kailangan po natin gawin para mas maging maayos po yung ating mga alaga at maging safe po tayo sa ating mga biyahe. Kaya ito mga kaibigan, andito po ako ngayon sa J C Moto Sniper Street Mechanic. Dito po yan mga lods sa main branch po nila sa Pasig. Meron po kasi silang isa pa pong branch sa Taytay, bagong bukas po yun. Pero ako, dito lang po ako sa Pasig kasi dito lang po talaga ako malapit. Ang pinakagusto ko po talaga rito sa J C Moto Sniper, napakagagaling po ng kanilang mga mekaniko at kumpleto po sila sa gamit. Hindi po sila talaga gumagamit ng pukpok kung nagpapalit po sila ng ball race at ng sa shock. Sa totoo lang mga kaibigan, bali dalawang shop na po yung pinuntahan ko. Nagpapalit po ako ng ball race, ganun pa rin, maalog at talaga pong may kabig pa rin. Kaya dito ko po naisipan kasi ito po yung na-search ko na magaling po talaga daw sa ball race. Wala pong pukpok, tapos pati tuning po nila, may sukat po yung kanilang mga langis sa fork oil. Tunay nga mga kaibigan na, na magagaling po talaga ang kanilang mekaniko kasi kung hindi po sila magaling, hindi po sila pinipilahan. Eto mga lods, oh, yung ating, yung aking fuel filter, pinalitan ko na rin po kasi maitim na po yan. Yan po mga kaibigan, yung advice ng mekaniko po rito na magaling, si Sir Lawrence, siya po yung gumagawa dito sa aking sniper, siya po yung eksperto sa Yamaha po rito sa Pasig branch. Hindi naman po nila basta papalitan po yung mga parts po natin, kung pwede pa po yan, papakita po talaga sa inyo na kailangan na pong palitan. Pero kung ayaw nyo naman, nasa inyo naman po yun. Kung may budget po kayo, talagang papalitan nyo na po habang nandito pa. Kasi di naman po nila isasuggest na palitan kung di po talaga pwede pang palitan. Ang isa pa mga kaibigan sa nagustuhan ko po rito sa J C Moto Sniper, talagang halos sinugasan po yung buong motor nyo. Sinisigurado po nila na talagang malinis po yung motor nyo.
Oh, pero pang version one kasi to.
Kahit ito, di naghiwalay.
Picture mo.
Hindi pa ako mga kaibigan endorser ng J C Moto Sniper pero sobra pa ako natutuwa sa kanilang mga gawa po rito. Talagang may proper tools po sila sa pagtanggal ng mga ball race at ng mga iba pong gagamitin po nila. Kumpleto po sila rito. Yun nga po sa akin mga lods, mga kaibigan, halos sirang-sira na po yan. Sobra nga. Sobrang grabing pukpok na po yung ginawa nila, hanggang nasira po yan. Kaya ito, inaayos po ni Sir Lawrence po yan. Mabuti, kaya pa pong ayusin. Kung hindi, papalitan ko na po yan. Kaya kayo mga kaibigan, mga lods, ito po talaga yung pinaka the best na kung magpapalit po kayo ng ball race, kompleto po sila rito sa gamit. Di po kailangang pukpukin. Ito mga kaibigan, oh, napagaling talaga ni Sir Lawrence. Okay na. Sila mga kaibigan, di po nila minamadali yung kanilang gawa. Sinisigurado po nila na maayos at talagang pulido po yung kanilang pagkakagawa at talagang maayos po yung mga motor ng mga customer po nila. Kaya sobrang bilib din po ako sa kanila sa gawain po nila na rito. Dito mga kaibigan, napakahaba po talaga ng pila. Kailangan maaga po kayo. Kasi ako dumating ako alas nuwebe. Ngayon pala ako nagawa, hapon na. Ang isa pa mga kaibigan, sa kagandahan po rito sa J C Moto Sniper, napakaganda po nung kanilang grasa. Hindi po nila yan tinitipid at medyo mamahalin pa po yung kanilang grasa, high temp. Yung iba po kasi may bayad po yan kapag nagpagawa po kayo sa ibang mga shop.
Palit dito ka.
Ayan mga kaibigan, no, sinisigurado po talaga nila na maayos po yung kanilang pagkakalagay ng grasa at hindi po nila talaga yan tinitipid.
Ilong ba? Sa
At may tamang proseso po yan sa pag paggawa po nila ng ating mga ball race. Ayan mga lods, mga kaibigan, no, wala pong pukpok po talaga yan. May mga proper tools po talaga sila. Nag-invest po sila dyan para maging maayos po yung ating mga ball race, yung ating mga motor. Isa pa mga kaibigan, kailangan maaga po kayo rito talaga kasi ako kanina po po ako rito alas nuwebe. Halos ngayon paggabi na po, pero eto ginagawa pa rin po yung aking motor. Napakahaba po kasi talaga ng pila po rito. Kailangan maaga po kayo kasi ang dami pong nagpapagawa. Kasi kung wala po talagang pila po rito, ibig sabihin hindi po sila magaling. May cut-off po sila rito ng alas tres lang po ng hapon, pero inaabot daw po kasi sila rito ng mga halos alas dose, alas dos ng madaling araw. Sa dami po na nagpapagawa sa kanila rito. At sa Taytay naman daw po mga lods, mga kaibigan, alas diyes cut off na daw po sa dami po talagang customer po nila ron. Eto mga kaibigan, sinasabon po nila yan, talagang nililinis po nila yan, yung ating mga shock bago po nila naikabit at lagyan po ng fork oil. Kaya sobrang sulit po dito. Tapos patutuyuin po yan dito mga lods sa hangin, sa air pressure po nila rito.
may ginagamit kami dito, treatment wax.
Yan.
Para ma-avoid yung friction ng metal to metal contact and rubber.
Talaga kailangan niya, no?
Mm. Ito, nilalagyan yan. Ayan, oh. Pa baka magtaka ka, may parang basa-basa yan dito na part.
Hmm.
Wax lang yan ito. Ginagamit namin.
Yan.
Tapos, ito, ito yung papalit natin na oil seal.
Oil seal. So, meron tayong proper tools na ginawa. Ito, proper tools. Ano lang yan, tube lang din yan. Ayan, oh. D I Y to, D I Y.
Gawa mo rin yan.
Oh, gawa ko rin to.
<laughs> Galing mo talaga.
Ayan, lalagyan mo lang ng lubricant. Tapos, papasok mo yung bago. Yan, bago. Tapos, papasok mo na ito dito. Ano?
Yun.
Isa-isa.
Sakto, no?
Ah, grabe no? <laughs> Ganun lang. Pasok mo lang siyang ganyan. Yan. Ingatan mo lang siya. Tapos, ayan, wala pang oil seal.
Oo.
Na yung oil seal na bago. Papasok mo siya. Parang nagsusumpa ka lang ng bata.
Oo.
Mm. Oh, okay na siya.
Ang galing, ang ganda pa ano, no?
So, hindi na siya masusugat. Kasi sa iba, pinupukpok, di ba?
Mm.
Sa amin, nilalagay lang namin.
Okay.
Trademark. Na sa amin gawa yan. Tapos, ah, uh, malalaman mo yung bounce ng shock. Kunwari, ganyan. Yung shock mo, nag-bounce lang ng ganyan. Indicator din siya. Ayan o.
Mm.
Tapos ito yung mga puti, pwede mo siyang punasan.
Kasi yan yung wax, di ba?
Oh, lubricant lang naman yan. Para hindi ganong magasgas yung tube.
Mm.
Yan. Ganyan lang. Yan mo lang yan.
Ito na po mga kaibigan, tapos na po gawin yung aking Sniper one five five. Bali, ang pinagawa ko po rito, nagpakabit po ako ng Uma Racing Radiator, nagpa ball race po ako, nagpa-tuning po ako ng shock, P M S, throttle body, F I cleaning, halos lahat na na po yan. Pinagawa ko na po yan mga lods, mga kaibigan, para isahan na po. Bahala na po sa gastos. <laughs> Mag-iipon naman po tayo ulit para sa iba pong gagastusin sa ating motor. Magandang umaga mga kaibigan, ngayon ko na po tutuloy yung ating vlog po rito sa ating pagpapagawa sa aking Sniper one five five. Bale ito mga lods, nung sinubukan ko pa uwi, mula po dun sa kanila, pauwi po rito sa bahay sa may pinagbuhatan. Mas gumanda mga kaibigan yung takbo ng aking motor. Parang naging bago ulit dahil nagpa-P M S po ako, throttle body, F I cleaning, tapos yung alog po at kabig dun sa manibela sa may ball race na wala na po yun. Talagang sobrang nawala po talaga yung alog mga lods mga kaibigan. Di na rin po siya na lumalagatok. At yung shock, napakaganda na po ng bounce sa kahit sa humps. Medyo hindi ko na po ramdam gaano. Di po katulad dati na talagang lumalagatok po talaga siya. At natakot ako baka matanggal yung <laughs> aking, maputol yung aking manibela. Pero ngayon wala na po akong kaba-kaba. Bali ito mga lods, naghahanda po ako para pag-uwi po sa akin, sa aming probinsya sa Bicol. Susubukan ko po ulit na magmotor ulit mga kaibigan. Solo ride lang po ako. Sobrang sulit mga kaibigan yung pag-antay ko doon sa kanilang branch kasi um, dumating pa ako ron alas nuwebe ng umaga at nakauwi pa ako rito sa amin, sa bahay, siyete na po ng gabi.
At nang umalis po ako doon, may mga nakapila pa po doon, mga apat pa po atang mga motor yon o lima. <laughs> Kaya talagang sobrang dami po talaga nagpapagawa ron. Nag-aantay po talaga sila kahit anong oras. Magaling, pulido at talagang sulit magpagawa diyan sa J C Moto Sniper mga lods, mga kaibigan. Hindi mo pagsisisihan na doon ka magpagawa kasi kahit na matagal ka magantay tapos nakapila ka, okay lang. God bless po. Salamat sa panonood.